And guys, pupunta ako ngayon sa pinasukan ko dati dito sa Thunderbird. Dahil kukunin ko yung natitirang sahod ko. Yan, nakakamiss dito daanan. At saka, yun nga, maambon ngayon, umaambon. Tapos, minsan umuulan, kaya yung mga bulaklak o yung dahon, yung mga bulaklak ng puno ay fresh na fresh na. And guys, malapit na ako sa Thunderbird. Yan, malapit na ako sa aking pinagdudutihan. Ayan, nakakamiss yung bundok dito. Actually guys, maganda naman dito pasyalan. Kasi tahimik rin na lugar dito, kaya maraming nagche-check-in din dito sa hotel. Kaso ako kailangan ko ring mag-resign kasi may mga dahilan tayo eh. May mga dahilan tayo kung ba't tayo magre-resign sa isang trabaho. Di ko na i-mention dito kung ano yung dahilan ko. Private na lang yun. Guys, andito na ako. Ayan.
Hi guys! Welcome to my vlog. Shut pa shutdown.
Sa ano yun ah?
Mary ah. Mary Lord. Nadali ng PAGCOR. Batang bata pa yung babae, ng PAGCOR.
Sa ano yun ah? Sa